Isang magandang araw mga ka-chicken. So mag-update naman tayo mula dito sa ating kaunting manukan kasi siguro nagtatanong kayo kung bakit na hindi na po tayo nag-upload ng video sa ating channel na patungkol sa ating manok. Isang malungkot na balita mga ka-chicken na samantalang itinigil natin ang ating pagmamanok dito sa area natin dahil po ay sanhi ng maling lokasyon. Kaya ang ginawa po natin ay sinubok lang po natin yung pagmamanok para alam nyo na kung bakit, ano pong nangyari. So ginawan ko ng content para po na malaman nyo kung bakit hindi na po tayo updated, no, sa ating mga manok. So makikita nyo na wala nang manok ang ating manukan. Tapos ang nakalagay rito ay iba na, no? Ayan. So mga malumang makina na gamit po natin sa ating farm. Alam nyo kasi more on farming po tayo. Kaya ang ginawa po natin, ginawa na lang natin ng stakan ng ating mga lumang makina. So maraming mga espasyo po dito na hindi po na wala na pong manok. Sabihin ko po sa inyo kung bakit ay samantalang itinigil natin. Unang-una ay hindi po yun nakararapat ang ating lokasyon sa pagmamanok. Kaya ang ginawa po natin ay samantalang itinigil. Pero malabo po ito na magbabalik po tayo sa pagmamanok. Isa sa mga dahilan mga kachicken, etong lokasyon ko ay malapit po sa malakas na hangin, lalo na pag-amihan. Napakalamig po kasi yung mataas po yung bahagi niya sa lupa, kaya mula sa dagat ang hangin napakalamig at sobrang sakitin po ang manok dito kapag tuwing tag-ulan. Kaya ang manok ko ay unting-unting nababawasan at yung mga sisiw natin hindi po nabubuhay kapag amihan. Kaya ang ginawa po natin, sabihin ko na lang sa inyo na malaki pong nalugi po sa ating pinasok na pagmamanok. Kaya ang ginawa ko, I fully decided na itigil ko ang pagmamanok at magpaplano din tayo kung ano ang next natin na project for the next year. Pero ngayon ay nakapokus muna tayo sa ating farming na pagtanim ng mga halaman. So napakasayang yung mga investment ko dito sa aking pagmamanok. Pero ito yung bahay-bahay ng ating manok, hindi naman masasayang kasi gawin natin ng mga stockan ng gamit. Kaya lilinisan ko ito para po sa ganon ay pwede siyang malagyan ng mga iba't ibang gamit. Pero mayroon pa man tayo na kaunting manok, so lahat po ito i-release natin. Kung mayroon po tayong sa ngayon ay mayroon pa tayong mabibili sa gusto pong bumibili. So dito lang po malapit sa lugar kung saan naruroon ang ating chicken manukan, no? So mayroon pa tayong kaunti pero siguro mauubos rin ito. At yung matitira yung ano na natin, usuhin, no? So marami pa nga mga epot dito ng manok diyan, no? So sayang naman kapag alam nyo, mayroon akong payo sa mga nagmamanok, kapag kayo ay nagmamanok, kung business yung target nyo, isa sa mga maipapayo ko sa inyo na pumili po tayo ng lugar na kung saan hindi po malapit sa dagat o kaya pwede ang malapit sa dagat pero kailangan mababa ang area. Kasi kapag nasa mataas tayo na area mga kachicken, ay kawawa yung manok natin kapag tuwing tag-ulan, tuwing taghangin. Isa yun sa mga ano ko dito, naging kalaban ng aking pag-alaga, yung malakas ang hangin.
Kaya ang mga manok natin dito ay madalas po sinisipon kahit gagamutin pa natin. Napakahaba po ang tag-ulan at yung taghangin. So ang nangyari sa ating manok ay kahit gagamutin pa natin ang kanilang sipon ay hindi po sila maka recover sa mga sakit. So ang ginawa natin, itinigil na lang natin yung ating pagmamanok. So iba naman ang project na yung nararapat sa ating lokasyon. Kasi dito ay malakas ang hangin kapag amihan. So kahit sarado pa yung manukan mo ay talagang napakalamig kasi yung hangin malakas mula sa dagat. So ayan mga ka-chicken, at least alam nyo na kung bakit tayo hindi na po nag kukontent ng manok. At least alam ng mga kababayan natin na mga mahilig na mag-alaga ng manok, dapat piliin nyo yung area kung saan yung area na yung mga mapatag na area at malayo po sa malakas na hangin. Kumbaga marami pong kahoy na nakapaligid o kaya mga bundok, no? Tapos nandun ka sa medyo mababa na area para po sa panahon ng taglamig, taghangin ay makaiwas po tayo sa malakas na hangin para yung manok natin hindi malalamigan at hindi bihira magkasakit, no? Kaya dito po yung area ko ay hindi po siya nararapat na para sa pag-aalaga ng manok. Kaya ang susunod na project natin dito, abangan lang kung anong magiging project natin kasi more on farming naman tayo na sa pagtatanim ng mga halaman. Yun naman ang ating talagang pinagkikitaan dito, no? Kaya lang hindi nyo makikita, makikita nyo naman sa mga ibang video natin, no? Madalas po tayo nag-upload ng more on vegetable, no? So ayan ang mga ka-chicken, at least alam nyo na kung bakit. God bless po at salamat sa panonood.